Nagsisimula ang pelikula sa isang eroplano na may isang misteryosong kahon na dinadala sa cargo hold. Habang lumilipad, ang eroplano ay tumama sa isang bagyo na nagdulot ng marahas na kaguluhan. Ang pagyanig ay naputol ang mga strap. Hawak ang kargamento, at nahulog ang kahon, nasugatan ang binti ng isang gwardya. Nabasag din ang kahon ng eksperimento, at nakatakas ang paksa nito. Gayunpaman, walang maalala ang paksa at patuloy na nakakita ng kakaiba mga imahe sa kanyang isipan. Nang marinig ang kaguluhan, nagmadali ang mga gwardya sa pinangyarihan. Saglit na ang babae lumitaw, nagpaputok ang isang gwardya, ngunit hindi sinasadyang natamaan niya ang kahon ng kuryente. Pinutol ang komunikasyon ng eroplano. Nalilito ang babae, nakiusap sa gwardya na huwag barilin. Nagkunwaring pumayag ang gwardya, ngunit nang itinaas ng babae ang kanyang mga kamay at lumabas, pinaputukan siya nito. Sa pag-aakalang tapos na, nagsimulang magkarga muli ang gwardya, ngunit biglang nawala yung babae. Bago pa siya makapag-react, muling nagpakita siya bilang isang zombie at inatake siya. Samantala, walang kamalay-malay ang mga pasahero sa cabin sa nangyayaring sakuna. Nagsimula muli ang pagyanig ng eroplano dahil sa turbulence. Dr. Bennett, ang may-ari ng kahon ng eksperimento, kinabahan at itinakda ang co-pilot at dalawang katulong upang suriin ang kargamento. Doon, nakita nilang nasira ang electrical box at walang laman ang experiment box. Nakatakas na ang paksa. Bago pa sila makaalis, may zombie na sumalakay, pinapatay ang dalawang katulong. Tanging ang co-pilot lamang ang nakaligtas at tumakbo pabalik kay Dr. Bennett, hinihinging malaman kung ano ang nasa kahon. Ipinaalam ng co-pilot ang kapitan at hinimok siyang lumapag sa pinakamalapit na airport. Sa kasamaang palad, walang malapit na paliparan, kaya kinailangan nilang ibalik ito. Tinawagan ng kapitan si Judd mula sa CHA para humingi ng tulong. Tinanong ni Judd si Dr. Bennett tungkol sa kargamento, ngunit tumanggi si Bennett na magbahagi ng anumang mga detalye na sinasabing kumpidensyal. Frustrated, nagpasya si Judd at ang kanyang kasamahan na si Boros na imbestigahan ang mga hawak ng kargamento. At may nakita lamang na bahid ng dugo sa lupa. Nang mapansin ang isang bukas na ventilation duct, nagpasya silang maghiwalay at maghanap sa loob. Gumapang si Judd sa duct, ngunit hindi nagtagal ay nakaharap ang isang zombie. Sa takot, pinaputok niya ang kanyang baril na ikinaalarma ni Boros na bumalik sa cargo hold. Habang si Boros tawag kay Judd, inatake siya ng isa pang zombie. Saktong dumating si Judd para tumulong, ngunit hindi sinasadyang nagpaputok ng isa pang putok na tumama sa sahig at tumama sa isang flight attendant. Sa cabin sa itaas, nagdulot ito ng gulat sa mga pasahero. Itinabi ni Judd ang kanyang baril at ginamit ang kanyang baril kamay upang labanan ang zombie at sa wakas ay pinamamahalaang patayin ito.
Sinubukan ng isang flight attendant na magulat ang sitwasyon sa cabin sa kapitan, ngunit hindi napansin ng isang zombie na palusot sa kanyang likuran. Kinagat ng zombie ang kanyang leeg at ang kanyang mga hiyawan ay pinilit ang kapitan na ipadala ang co-pilot upang suriin ito. Nakita ng co-pilot na kinakaladkad ng zombie ang flight attendant at mabilis itong binaril bago isara ang kargamento. Pinto. Ang mga pasahero, na naalarma sa putok ng baril, ay nagtipon malapit sa pintuan ng kargamento habang nakalock ang co-pilot ito ng mahigpit. Akala nila ay naglalaman sila ng mga zombie, ngunit minamaliit nila ang mga ito. Sa banyo, isang batang babae ang inatake ng isang zombie na nagtatago sa likod ng salamin. Ang kanyang kasintahan ay sumugod upang tumulong, ngunit nang buksan niya ang pinto, wala ang babae. Bigla siyang lumitaw bilang isang zombie at inatake ang isang kalapit na pasahero. Buti na lang biglaan ang eroplano. Ang pag-akyat ay nagpadala ng mga zombie na dumudulas pabalik sa kargamento. Gayunpaman, walang nakakaalam na ang pagkagat ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng impeksyon. Samantala, nilock ng co-pilot ang pinto ng cabin nang ang nakagat na flight attendant ay nagmutate sa isang zombie at kinagat siya. Narinig ng mga pasahero ang kaguluhan at nagtakbuhan upang suriin para lamang makahanap ng higit pang mga zombie na paparating. Nataranta si Dr. Bennett at tumakbo sa pintuan ng co-pilot para sa kaligtasan. Nang sumiklab ang chaos, nahulog ang isa sa mga pasahero at habang hinahanap ang kanyang salamin, hinawakan siya ng kamay ng zombie mula sa ilalim ng sahig at kinaladkad papasok. Lumapit si Billy sa co-pilot at humingi ng mga sagot mula kay Dr. Bennett. Biglang may sumulpot na zombie sa likod ni Bennett, ngunit mabilis na kumilos si Billy, ibinagsak ito sa hagdan gamit ang isang stick. Nagsimulang bumuhos ang mga zombie sa cabin sa pamamagitan ng sirang butas sa sahig. Bumaba si Billy, kinuha ang pistol ng co-pilot, at naghanda para makipaglaban. Noon lang, bumukas ang pinto ng kargamento na ikinagulat ni Billy. Sa kabutihang palad, lumabas mula rito sina Judd at Burrows. Sabi nila Billy, upang makahanap ng ligtas na lugar habang nakikipag-ugnayan sila sa mga zombie. Sa ngayon, ang bahagi ng cabin ay ganap na napuno ng mga zombie, isang walang kamalay-malay na stewardess na halos humakbang pasulong upang tumulong, ngunit nagyelo na takot bilang pinalibutan siya ng mga zombie. Sa kabutihang palad, isang lalaking pasahero ang nagligtas sa kanya sa tamang oras. Habang tumatakas, medyo wala silang nakasalubong, ngunit huli na para iligtas siya, kaya nagpatuloy sila sa pagtakbo.
At kalaunan ay natagpuan sina Judd at Burroughs. Lumala ang sitwasyon ng mas maraming pasahero ang nahawa, at ang bilang ng mga zombie ay patuloy na lumalaki. Hinarangan ng mga nakaligtas ang isang daanan na may mga supply, armado ng mga pistola, at nagbabantay. Sa kabilang panig, natuklasan ang isang tubo ng bentilasyon. At nagpasyang gumapang dito. Habang gumagapang, tinanong ni Billy si Dr. Bennett tungkol sa eksperimento. Ipinaliwanag ni Bennett na sumusunod lang siya sa mga utos at hindi niya inaasahan na magiging halimaw ito. Biglang sumisid ang eroplano, umuuga ng malakas. Isang babae sa grupo ang nahulog sa cabin na puno ng zombie. At hinila palayo, si Dr. Bennett ay nahulog din sa isang horde ng mga zombie. Natuwa ang mga zombie, nakakita ng sariwang pagkain at inatake siya. Tanging si Billy at ang kanyang asawa ang nakaligtas at muling nakasama ni Judd. At ang iba pa. Samantala, narinig ng kapitan ang paghingi ng tulong ng co-pilot. Nang hindi nalalaman ang nakagat ang co-pilot, binuksan niya ang pinto ng sabungan. Isang zombie ang pumasok kasama niya. Nagpumiglas ang kapitan na isara ang pinto, at nang siya ay lumingon, ang co-pilot ay nakahanda na. Mutated. Napagtanto ng natitirang mga nakaligtas na hindi na sila makapaghintay sa paglapag ng eroplano. Sinubukan nila makipag-ugnayan sa sabungan, hindi alam na ang kapitan ay patay na, at ang eroplano ay nasa autopilot. Nagpasya silang magtungo sa sabungan, ngunit nauubusan sila ng mga bala. Upang gawin itong ligtas, kailangan nila ang mga armas na naiwan sa cargo hold. Mabilis na gumawa ng bomba si Burroughs, itinapon ito sa cargo bay, at naalis ang karamihan sa mga zombie sa isang pagsabog. Kinuha niya ang mga armas sa cargo bay at bumalik. Noon lang, may nakita silang fighter jet sa labas. Noong una, akala nila ay dumating ito upang iligtas sila. Ngunit naroon ang fighter jet upang sirain ang eroplano dahil nawala ng contact ang ground control at pinaghihinalaang tumagas ang virus. Ang mga utos ay upang kumpirmahin na walang mga nakaligtas bago ilunsad ang mga missile. Kung walang sumagot sa loob ng 3 minuto, bombahin ng fighter jet ang eroplano. Ang mga nakaligtas ay nauubusan na ng oras. Sa kabutihang palad, marunong magpalipad ng eroplano ang isang pasahero. Nagpasya silang lumaban sa pamamagitan ng mga zombie hanggang sa sabungan para magpadala ng distress signal. Si Billy at ang kanyang asawa ay nakagat sa labanan. Alam ang kanilang kapalaran, nagpasya silang manatili sa likod upang harangan ang mga zombie at protektahan ang iba. Na-corner ang mag-asawa malapit sa hatch at piniling buksan ito, isinakripisyo ang kanilang mga sarili at kinaladkad ang mga zombie kasama nila. Samantala, si Burroughs at ang natitirang mga nakaligtas ay nakarating sa sabungan at sinubukang tumawag sa radyo para sa tulong.
Ngunit bago nila magawa, inilunsad ng fighter jet ang mga missile nito. Natamaan ang eroplano, nagbubuga ng malaking butas sa cabin. Maraming zombie ang sinipsip, lumilipad sa himpapawid. May mga tumama pa sa fighter jet na naging dahilan ng pagbagsak nito. Mabilis na bumaba ang nasirang eroplano, ngunit nagawang makalusot sa mga ulap. Mabuti na lang at ligtas nilang nalapag ang eroplano sa disyerto. Apat na nakaligtas lamang ang nakalabas na buhay. Gayunpaman, hindi pa tapos ang bangungot. Ang ilang mga zombie ay nakaligtas din, at nakitang naglalakad patungo sa kalapit na lungsod.